Kain na na, kain na na, kain na na. Ooh, sarap. Ayan, mga kadyaw, magluluto tayo ngayon ng masarap na gulay. Yung labong, gagata natin. Ang labong, maggagata tayo ngayon. Ayan o, yung gata niya. Lagyan natin ng tuna, hipon. Ayan, pampadulas, saluyot, saka okra. Ayan o. Mga kanya, yung sibuyas, luya, saka bawang. Ayan, simulan na natin. Magpakulo tayo ng tubig. Ayan, takpan. Antayin natin kumulo. Ayan, yung labong na ito ay napakuluan ko na. Galing siyempre sa puno ng kawayan. Hiniwa ko na at saka pinakuluan at pinigaan. Ha, kumulo na. Lalagay na natin yung labong. Ayan. Ayan. Haluin. Takpan natin. Maghiwa muna tayo ngayon. Ito, bawang. Yan, sibuyas. Luya. Yung okra natin. Ito, hiwain ko na rin. Ang laki, oh. Ito, yung saluyot. Ayan. Ayan, piprito natin muna yung tuna. Ayan. Saka hipon. Yan, hipon. Tatlong piraso lang pero malaki. Ayan. Ayan, tatlo. Ito, kawali. Ayan, kulay orange na yung hipon. Tatanggalin na natin. Nauna siya naluto. Ayan, oh. Ayan, tanggalin ko na rin yung tuna. Okay, tingnan na natin. Yun, kumulo na. Lagay na natin yung okra. Yan. Sibuyas. Sibuyas. Yan, bawang, luya. Yan, halo-halo na.
Saka ulo ng tuna. Yan. Patong na natin. Kaya buntot, sama natin. Saka takpan. Antayin natin lumambot yung okra. Diba? Okay, tingnan natin. Ayan. Lagyan natin ng asin. Ayan. Saka seasoning. Yun. Yung gata. Ilalagay ko na. Yun, oh. Maraming gata, mas masarap. Saka takpan ulit. Sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe. I-like natin, at saka share para marami tayong video na magawa. Ayan, kumukulo na. Ilagay ko na rin yung hipon kanina at saka yung natirang tuna. Oops. Saka yung saluyot. Ayan. Haluin lang natin. Haluin dahan-dahan para hindi madurog yung tuna. Oh. Sarap na. Masarap na to. Oh. Okay na, luto na yung ginataang labong natin na may okra, saluyot, saka tuna, hipon. Yun, oh, sarap. Kain na na, kain na na, kain na na. Ooh, sarap.